EO number 5 ni Yorme ay nagda-direct to fix yung mga spaghetti wires.
Hindi mo maintindihan, no, kung saan papunta yung mga kable. Kasi tingnan nyo naman po kung gaano katindi yung mga spaghetti wires dito sa Binondo.
So nakikita nyo ba yung mga spaghetti wires dito sa Binondo? Ayan oh. So andito tayo sa may Ongpin Street. Dito po sa Binondo. Kung saan po, andito yung mga taga Meralco, tsaka yung ibang mga telco na nag-aayos nitong mga spaghetti wires. So tingnan nyo naman. Yan yung sitwasyon dito sa Binondo, no, ng mga spaghetti wires. Ayan. So andyan yung ating mga taga Meralco, tapos telco, andito rin, no, nag-aayos, fixing itong mga spaghetti wires dito sa Binondo. Tingnan nyo naman po, oh, kung gaano katindi yung mga spaghetti wires dito. Andito sila, yung mga nag-aayos po. So sa mga hindi nakakaalam, EO number 5 ni Yorme ay nagda-direct to fix yung mga spaghetti wires sa telco and mga cable service providers. Ayan, tingnan nyo, oh. Tingnan nyo yung sitwasyon ng mga kable dito sa Binondo. Ayan. Ito yung Yuchengco Street. Then itong kahabaan na ito, ito naman yung Ongpin. So dito sila nag-start, no? Hindi mo maintindihan, no, kung saan patungo yung mga kable. Ito yung papunta na doon sa may Binondo Church. Yan yung area na yan. Tapos meron din pala dito. Ayan, silip tayo dito. Ayan. So andito yung mas madami-dami nang nakokolekta ng mga kable, oh. Ito Norberto T Street na dito.
So andito pala karamihan ng gumagawa, no? Sa may looban ng kung saan po andito yung mga nag-aayos nitong mga spaghetti wires sa bahaging ito po ng Binondo. So ito na yung umpisa ng pagsasaayos nitong mga, tingnan nyo naman, spaghetti wires dito sa bahaging ito po ng Maynila. And sabi nga ni Yorme, soon, no? No more spaghetti wires na rin dito. Yan. Mas maayos, hindi siya underground cabling but more on fixing nung mga spaghetti wires para mas maayos tingnan. Ayan. O tingnan nyo, mas maaliwalas na tingnan dito. Ayan. Mas maaliwalas na compare dito sa sinisimulan pa lang. Ayan o. Yeah. Tapos ito naman yung Norberto T Street. Sorry. O diba, tingnan nyo oh. Ang laki ng aliwalas. Tapos yung mga kable oh, na nakuha. Ito yung ganito kadami yung na-remove nila ng mga kable. Tingnan nyo kung gaano kadami po. Yung EO number 5 ni Yorme, umarangkada agad. So, minention niya yan during his inaugural speech last week. Pero umariba agad yung pagsasaayos ng mga spaghetti wires through his executive order number 5. Hindi na kagulo, hindi na ganun kagulo tingnan dito oh. Pag tumingala ka.
Napayos ko lang ito. Tapos, dito naman tayo sa Ongpin, kahabaan ng Ongpin. Meron din pong gumagawa dito. So again, dito nag-start ha. Ongpin, Norberto T. Street, Yuchengco. Ang sunod ata nito ay Escolta, no? Based doon sa post na nakita natin. Andito yung mga taga Mescor and Meralco. Ano? Pakita ko sa inyo yung kung gaano kagulo yung mga spaghetti wires dito ah. Ayan. Yan nyo ah, simula dito. Papunta doon sa unahan ng Ongpin, ng Yuchengco Street. Ayan, tingnan nyo po. Oh, ganyan. Ganyan kagulo yung kalsada. So good thing merong EO number 5 si Yorme, no? To address itong issue ng mga spaghetti wires dito sa lungsod ng Maynila. So hindi mo na maintindihan kung saan papunta, no, yung mga kable. So this area medyo na-fix na kahit papano yung wire linya ng mga kable dito. I think hindi siya underground cabling, no, more on fixing lang ng mga spaghetti wires para mas neat, mas clean tingnan yung taas or yung pagtumingala ka. Kasi 'di ba, tingnan nyo po. Ganyan compare dito sa area na to na medyo na-fix na yung linya. Mainam din talaga na ma-address itong mga spaghetti wires dito sa Binondo. Kasi isa ito sa talagang pinupuntahan ng mga tao, mga turista dito sa Maynila. Tingnan nyo. Grabe oh. Hindi mo maintindihan kung saan papunta yung mga kable. May paatras, may paikot, may forward, may backward. So ganyan siya kagulo.
Pero may mga certain areas na tayo na nakita kahit papaano, no, umaliwalas na yung area simula nung inaayos nga itong bahaging ito ng Binondo. Sorry po.